Hello mga idol, magandang araw. At tara, magluto tayo ngayon. Ito, i-prepare ko yung ating gagamitin sa ating lulutuing ulam. Actually, naibabad ko na yung ating ulam, yung ating baboy. Gawin natin. Magawa tayo ng igado ngayon. Ayan, ito. Ito yung ating sangkap. Tara, hiwain ko muna ito para tuloy-tuloy yung ating pagluluto. Ayan, damihan natin ng bawang para masarap. Ito, yung bawang, sibuyas, kamatis, at saka yung ating sibuyas. Ayan, tara. Ayan na po, pinainit na natin yung ating kaserola paglulutuan. Lagyan na natin ng yung olive oil ang gamitin natin. Okay. Hintayin lang natin mainit. At magsangkisa na tayo ng bawang saka sibuyas. Okay. Ayan na po, mainit na yung ating mantika. Ayan, lagay na natin yung ating bawang. Madaming bawang po yung linagay natin para masarap. Ayan. Tapos yung sibuyas natin, isang piraso na lang. Hindi na tayo nakabili. Ayan. Okay. Ayan. Ayan. Hintayin lang po nating maluto yung ating sibuyas. Ayan. Pula-pula ng konti. Ayan, okay na. Tapos lagay na natin yung ating kamatis. Ayan.
Lutuin lang po natin masyado yung ating kamatis para hindi siya mapanis yung ating lulutuin ulam. Kaya dapat lutong-luto yung ating kamatis. Takpan muna natin. Yan na po. Durog na yung ating kamatis. Ito na siya.
Sa iyong maagang pagdating, pagkat ako'y babalik na kung di ka kapiling.
Ayan.
Bawat sandali mahalaga sa atin, tulad ng ibong malaya ang pag-ibig natin.
Ayan. Tapos ito na po, lalagay na natin yung ating binabad na atay ng baboy sa kaya yung laman. Actually, sa amin, sa Bicol, yung ginagawang igado ay purong laman. Kaya dito, hindi naman natin maiwasan na mayroong taba. Kaya kasama na rin yung taba. Ayan, ito. Ayan, lagay natin. Ayan. Ayan.
At ngayong ikaw ay nagbalik sa aking piling.
Ayan po.
DJ Karen.
Ayan. Takpan muna natin para masangkot-sangkot siya pa yung ating niluluto. Ayan. Takpan naman po natin. Lagyan na po natin ng paminta at pamintang durog. Ayan. Pero yan, binabad na natin sa toyo tsaka suka. Meron ng kaunting paminta kanina sa bawang. Ayan. Ayan po. Haluin natin.
Ayan po. Tsaka pigi ito yung ating binili. Kaya medyo may malaking buto. Ayan. Tapos ilagay po natin itong madaming sili. Yan, madami ang sili ilagay natin para maanghang. Yan. Ayan po. Ayan. Hintayin lang po natin itong maluto. Tapos mamaya natin siya titimplahan para lumambot pa siya. Okay. Yan, ilagay na natin yung dahon ng laurel. Maliliit na. Ayan, ilagay natin para maamoy na yung laurel natin. Ayan.
Tulad na
Ayan po. Lambutin lang natin ito.
DJ Karen.
Yan ang igado natin. Ayan. Hintayin lang natin lumambot. Okay. Ayan na po yung ating niluluto. Medyo masabaw pa. Okay, igahan pa natin yan. Saka medyo hilaw pa yung ating karne. Ayan. Kunin po natin. Saan?
DJ Karen.
Sa pagsapit ng dilim, ako'y naghihintay pa rin
Yun, okay na. Ang lasa.
pagdating.
Medyo nangangagat dahil sa dami ng sili na ating nilagay.
Babalik na kakapiling, bawat sandali mahalaga sa atin.
Ayan. Ayan po.
Tulad ng Ibong malaya ang pag-ibig natin. Tulad ng langit na kay sarap marating, ang bawat tibok ng kay sarap damhin.
Ayan. Tuloy pa natin. At para medyo lumambot yung ating karneng baboy.
Tulad ng himig na kay sarap awitin.
Ayan.
Na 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 na.
Okay.
DJ Karen.
Ayan po. Kumukulo na yung ating igado. Ayan. Ayan. Medyo masabaw pa po ng konti yung ating igado. Pero kailangan pa natin palambutin. Ayan. Ayan po yung may malaki akong, dahil yung binili nating karne ay sa pigi, kaya meron tayong isang malaking buto. Ayan. Ayan po yung ating mga atay. Paigahan pa po natin ito para malambot na malambot yung ating karne. Okay. Ayan, hintayin lang po natin maluto.
Puso ko, bakit ang damdamin mo ay daling magbago?
Ayan po. <clears throat> Medyo <clears throat> naigay na yung ating sabaw. Ayan. Lumapot na siya. Ayan.
Puso ko, Bakit ang damdamin mo
Ito po yung ating igado. Yan. Yan na po. Yan. Malapot na.
DJ Karen.
Yan. Yan na po. Kunting oras na lang po yan at yan ay okay na. Yan. Takpan uli natin para lumambot pa. Okay.
DJ Karen.
<clears throat> So, ito na po. Ayan na. Ayan. Ito na po yung ating higado. Ayan na po. Ayan. Hanggang dito na lang po at maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel. Bye-bye. God bless. Ayan na po. Ayan. Ayan. Ayan na po. God bless. Bye-bye. Let's eat. Kain na po tayo. Okay.